Hello po, hello, hello. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabuk. Parang hinihingal ako. <laughs> So ngayong araw ay nagpunta kami dito sa aming munting niyugan dahil nagpapakupra po kami mga kabuk. So, ay, hihinga muna ako. <laughs> Diyos ko. Titingnan namin mga kabuk kung ano na po ang update dito. Sila Mr. Jojo, sila po ang taga-kopra dito. So, let's go! Yan po yung kabayo nila. Napakalusog po. Hindi lang tayo lalapit, baka tayo ikagatin. <laughs> At sisipain. Hindi tayo kilala niyan. Yan pong isa sa ibabaw. Ito po yung kinakargahan nila ng niyog pag binibiyak na po. Hinakot po nila, lagay po nila dyan sa sa tapahan. Kaya madali lang po ang trabaho dahil meron po silang kabayo. So ayan po.
Yakal ba eh? Yakal-yakal.
Sila po yung nagkukupra dito mga kabuk. So tinatanggal na po nila yung laman. Tsaka yun po si Mr. Jojo kumakain. Ano kayang ulam niyan? At makikita nyo na rin si Mr.
Kada. Ako sa likod?
Cupido. Andito na naman si Mr. Cupido.
Ako sa likod?
<laughs> Kaway-kaway naman dyan, Mr. Cupido.
<laughs>
<laughs> Ito si Mr. Amori. Wala pala doon si Mr. Amori sa lupa. Hindi nakasali. Yung isa ay si Uncle Junior. Kaway-kaway naman dyan, Col. <laughs> <laughs> Para hi kay ano, kay Maricel.
Alas mga pan.
Hi daw, Sel. <laughs> Nag-exercise po siya.
Trado.
<laughs> Kape daw.
Gini ra maglubi dari. Ay dapat ni maglubi dari sa mga tili dai.
Ipapakita ko po sa inyo ang laman sa ilalim. <laughs> Yan po.
Laman ng
Yaman, laman ng baol. Yan, lumiliyab na. Pwede na tayo mag-ihaw dyan. Biik. Pero meron pa rin ko ano. Ito po, ganito po yan mga kabuk. Oh. Umuusok na. Umuusok na yung tapahan. Punong-puno ng laman. So, akyatin natin.
Oh, pagpati ka.
Ay, mainit po. Mainit talaga. Yan, oh.
Walay. Asa? Walay no.
Kailangan po itatapa para hindi tayo mahirapan pag tinatanggal na yung laman nila.
Bago na tanan oy. Junior yakal bay daw.
Hindi mahirapan. Kasi mas madali pong tanggalin yung laman pag
Ay, murag lupi lagi ni kan. Okay na, lubi niyo.
Di na lubi. Ano may lubi?
ginaganito po. Pag nakatapa po yung niyog.
Di lubi no. Para Maria daw.
Mabilis lang po. Ayan, napakausok na po mga kabok.
Na, kahoy siya. No.
Ayan, ito po yung panggatong nila.
Buan na ko kasi ito babaw wala.
Ayan, balat ng niyog. Yan po yung ginagawang panggatong. At saka yung kahoy. Para madaling maluto yung ano, yung kopra. Ito po yung bahay nila mama dati oh. Sobrang luma na luma na po. Pero ginagamit pa rin po namin. Marami po kaming alaala dyan. Nung dito pa po kami tumira.
Dili ko man. Uy, lapi lagi oh.
Pamilya.
Ya, ada. Galon ko na.
Ato man ang kuyamis.
Kung humuko no. Buhon. Dua niya ipaksi.
Hello po mga kabok. Ito po, oh, marunong po ako nito. So dati pinakita ko na po sa inyo paano. So itatry natin ngayon mga kabok. Madali lang itong tanggalin kasi nga natapa na po ito.
Napakaganda po talaga dito sa bukid namin mga kabuk. Ganito lang po mga kabuk. Oh. Yan, madali lang pong tanggalin. Sa una lagi, kuan ni tatay ini ginabulad man. Kay tapahon ra man sa kanang kuan ba. Iusar tapa nila ba kay dako man kay nga kuan. Prasan. Pagbulad ra. Kapuya lagi glugit lagi mga dugmok gahi kayo. Man sige glugit sige pug kaon. <laughs> Wa di habas ang mababa sa una magagmay.
Ha?
Naging mulaan ko.
Tingin ako na no. Dito kayo ko dito. Sige.
Ano dito?
Oh.
Nagkupras mo day ka dito ya?
Oh. Ay karon na niya ni haba daw.
Ikaw
Karga na pud mo.
Yun ko daw.
Igang oy. Yawa. Kita baktas sa mo tag igang.
Ikaw rin nagkupras dito ah?
Oh.
Hindi ako baryo baryo.
Ah, yun ra nimo.
Hindi sa mga sigaan gini ganun sigaan ito.
Yung buntag.
Gibertay man guro niya.
Ibot ugaw ba to? Ako siguro mo ugaw to. Balikan na ko siga buntag.
Suksok lagi. Ano yung maligyan ang gugong?
Pailalom.
Dai. Ito.